Single digit poverty rate posible sa administrasyong Marcos ayon sa NEDA. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Naniniwala ang National Economic and Development Authority o NEDA na bababa sa single digit ang poverty rate ng bansa sa twenty twenty-eight, kasabay ng pagkatapos ng termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay NEDA Undersecretary Rosemarie Edillon, dahil ito sa catch-up plan ni Pangulong Marcos na magpapalakas sa ekonomiya. Matatanda ang bumagal ang paglago ng ekonomiya dahil sa COVID nineteen pandemic. Dagdag naman ni Usec Edillon, naging mabilis ang pagbangon ng labor market dahil na rin sa kakayahan ng Filipino workforce. Samantala, naitalang pinakamalaki ang naging ambag ng Central Luzon, Calabarzon at National Capital Region o N C R sa Gross Domestic Product o G D P ng bansa. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.